Paano kaya napapaniniwala ng mga paring Katoliko na ang misa na di umano ay aral ng Diyos na nakasulat po sa Biblia? Ang babasahin natin ay nakatala sa aklat na pinamagatang Siyang Inyong Pakinggan ang Aral na Katoliko, pahina 190. Ang kauna-unahang misa, si Hesukristo naman ang gumawa ng kauna-unahang misa sa huling hapunan noong kasalo niya ang kanyang mga apostol. Ginawang kanyang katawan at dugo ang tinapay at alak sa pamamagitan ng mahalagang pangungusap na, "Ito ang aking katawan, ito ang aking dugo." Alinsunod po sa sumulat ng aklat na ito ay ang ating Panginoong Hesukristo raw ang kauna-unahang nagmisa. At gaya nga ng aming binanggit sa inyo kanina, ikukumpara lang natin sa Biblia yung paniniwalang Katoliko tungkol sa kanilang pagsamba.
So, napansin ninyo mga kapatid, na sa kanilang mga programa, kahit sa kanilang isinagawang pagtitipon, gamit ang iba't ibang mga aklat Katoliko na pinagchap-chap nila, Katoliko talaga ang binanatan. Kaya sasagutin natin ang mga ginagamit nila na mga aklat sa pagbanat nila sa doktrina ng Simbahang Katoliko. Mga mahal na kapatid, mag-ingat talaga dahil napakatuso ng demonyo. Ang kailangan para ang tao ay maligtas, malinaw ang pahayag ng ating Panginoon Jesucristo, Juan Kapitulo 6, versikulo 54, na kakain sa kaniyang laman at iinom sa kaniyang dugo upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya napansin ninyo, sa mga lumilitaw ngayon na mga kulto, mga siktang tatag lamang ng tao, isa sa kanilang binanatan ang banal na Eucharistia. Oh, ang banal na misa. Pero, para mailayo ka sa mga santo, sa Mahal na Birhen Maria, at ang kanilang argumento, di naman yan mabasa sa Biblia. Bakit? Yung pag di ba mabasa sa Biblia, ibig sabihin, di paniniwalaan? O, sige nga. Saan mabasa sa Biblia na maglagay ka ng templo, lagyan ng pangalan? Tulad sa iba't ibang sikta, nilagyan ng Iglesia ni Cristo, Church of Christ, merong Kristohanon, may Seventh-day Adventist. May mabasa ba yan sa Biblia? Di lang yan. Ito sa Pasugo Magasin ni Felix Manalo, dito sa pahina 10, mabasa natin na nagsimula noong 1913 pa 1913, na-convince daw siya, siya ang na-convince sa kanyang sarili, na ipangaral na ang unang iglesia ni Kristo ay nawala. Oh, imagine, sa Pasugo Magazine nila, na-convince si Felix Manalo na nawala ang unang iglesia ni Kristo. Kundi sila maniniwala, mga mahal na kapatid, sa misa dahil di mabasa letra por letra daw, pero mabasa naman natin sa Biblia ang Eucharistia. Oh. Asan mabasa na ang unang iglesia ni Kristo ay nawala? Kahit anong salin ng Biblia, wala kayong mabasa. Ang pag-anib sa iglesia na tatag ni Felix Manalo, invalid ang kanilang binyag. Wala silang misa. So therefore, ang kanilang isinagawa na pagsamba, mga kapatid, ay pagsamba sa Diyos ayon mismo sa kanilang kagustuhan. Pero sa Simbahang Katoliko, ang pagsamba natin, ginagawa natin yan ayon mismo sa kagustuhan ng Diyos. Yun ang banal na misa na tinatawag na Eucharistia. So isa talaga sa binanata ng mga sikta, lalo na sa mga kulto at mga relihiyong tatag lamang ng tao, itong banal na misa, ang sentro. Alam nyo, mga kapatid, kung alam mo lang ang kahulugan sa misa, grabe talaga. Napakalalim. Una, bakit tayo aati ng misa? To offer sacrifice. Kaya nga sa bahagi ng misa, sasabihin ng pare, "Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to the Lord our God." To offer sacrifice. Sa banal na misa, mga kapatid, merong heart transplant. Bakit heart transplant? At anong uri ng puso na ipapalit? Anong uri? Uri? Walang iba. Ang tinatawag na Sacred Heart. Saang bahagi yan? Sa misa, nang sasabihin ng pare, "Lift up your heart to the Lord." We lift them up to the Lord. So ang ating mga puso, lalo na yung mga pusong dumudugo, nasasaktan, lift up your heart to the Lord.
So kaya nga, ang sakramento, mga kapatid, tulad sa banal na misa na napakasentro sa ating selebrasyon at ipinagdiwang natin ang Corpus Christi, tunay na katawan at dugo ng ating Panginoon Kristo, hindi yan simbolo. Di tulad sa paniniwala ng ibang sikta. Di yan simbolo. Tunay na dugo at katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang sakramento is the visible sign instituted by Christ to give us grace. At yung grasya, para ba yung umuulan, kung ikaw ay isang lupa, yon, makuha mo yung tubig sa ulan. No? At tutubo yon mga pag-ibig, kabanalan, dahil yon ang grasya na makuha natin sa banal na misa. Pero kung anong uri ka ng lupa, ang daming mga bato, oh, yon, mahirap ang pagtubo sa grasya. Isa sa mga binanatan, nakita niyo naman sa mga INC, itong pagdiriwang natin sa banal na misa, Eucharistia. Di daw umano mabasa sa Biblia, Eucharistia. Di ba nila nabasa yan sa The Voice? At di ba nila nabasa sa ibang pang salin ang Eucharistia? Kahit sa original Greek Bible, mabasa yan. At isa sa kanilang atake, bakit daw ang tinapay at alak sa misa ay nagiging katawan at dugo ng ating Panginoon Kristo? At bakit tinapay lang ang ibinigay sa pare sa misa? O, yan ang kanilang paulit-ulit, mga kapatid. Una, lilinawin natin na yung salitang Eucharist sa Grego, Eucharistia, mabasa natin yan. Meaning, ang Eucharistia ay thanksgiving. Papasalamat. Kaya nga, kung tingnan natin ang mabasa sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 23, sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipinagkanulo ay dumampot ng tinapay. Yon. Ang sabi ni San Pablo, dumampot ng tinapay. Nang kumuha ng tinapay ang ating Panginoon, anong sabi ng ating Panginoon? Sinabi ba niya, "This is the symbol of my body"? Anong sabi niya? Tuloy natin.
At nang siya'y nakapagpasalamat, ito sa Greek ang nakapagpasalamat, at diyan natin makita ang Eucharistia, mga kapatid. At nang siya'y nakapagpasalamat, ay kaniyang pinagputol-putol at sinabi, "Ito'y aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." So napakalinaw ang sabi ng ating Panginoon Kristo. Ito ang aking katawan. Ngayon, kung ang ating Panginoon Kristo ang nagsabi, ito ang aking katawan, at si Felix Manalo at ang kanyang mga ministro, lalo na mga pastor, ay nagsasabi, ito'y simbolo lamang sa katawan ni Kristo. Ang tanong dito, mga kapatid, sino ang paniniwalaan ninyo? Si San Pablo at ang mga apostol, si San Juan, si San Mateo na nagsulat, na nakasaksi at nandun sa unang misa, sa unang Eucharistia. Samantalang itong mga pastor at mga bagong siktang na itatag sa bagong panahon, sa huling panahon, di naman sila saksi at wala na silang kaugnayan. Bakit wala silang kaugnayan? Dahil ang kanilang relihiyon ay nabuo. Anong dahilan? Nabuo ang kanilang relihiyon dahil sa maling unawa sa Biblia. Pero ang Biblia, produkto sa tunay na iglesia. Mula sa tinapay, pagkatapos nagpasalamat, iyon ang Eucharistia. Nagpasalamat. At ano pa ang sinabi ng ating Panginoon Kristo? Ito ang katawan ko. O, di naman sinabi niya na this is the symbol of my body. Kaya saan kaya kinuha nila? No? Yung misa, mga kapatid, yon ang Eucharistia, yon ang Last Supper. At kung tingnan natin ang mabasa sa banal na kasulatan sa San Mateo, Kapitulo 26, 26, 28, anong sabi ni eto, mga kapatid, ang mabasa? While they were eating, Jesus took bread, said the blessing, broke it, and giving it to his disciples, and said, Take and eat. This is my body. Then he took a cup, gave thanks and give it to them, saying, "Drink from it, and all of you, for this is my blood of the covenant, which will be shed on behalf of many for the forgiveness of sins." Oh, yun ang misa na sinasambit ng pare. Alam nyo, kung balikan kasi natin ang lumang tipan, mga kapatid, ang pinakain sa mga Hudyo, no, bilang pangtubos sa kasalanan ng mga tao, yung sakripisyong hayop, yung tupa, yung kordero. Kinakain nila yan sa Passover. Kahit sa New Testament, yung sakripisyong kordero ay kinakain ayon sa San Marcos Kapitulo 14, versikulo 12, noong Passover ng mga Hudyo. Hindi po ba ang ating Panginoon Kristo ay ang kordero ng Diyos na mababasa natin sa Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 19, Juan Kapitulo 1, versikulo 29, Revelation Kapitulo 19, versikulo 13. So kung ganon, na dito sa tinatawag na Last Supper, ang tinapay at alak ay sinasabing katawan at dugo ng ating Panginoon Kristo at pinakain at pinainom sa mga disipulo. Therefore, sakripisyo ang ginawa ng ating Panginoon Kristo sa Last Supper. Yun ay hindi madugong pamamaraan. Sa English, unbloody manner. At ano ang sabi ng ating Panginoong Hesus? Kung tingnan natin ang Lucas Kapitulo 22, versikulo 19. And taking bread, he gave thanks and brake and gave to them, saying, "This is my body, which is given for you. Do this for a commemoration of me." Tayo lang mga Katoliko ang gumagawa nito. Merong mga iba ay nanggagaya. Ginagaya nila. Kaya yung aral na yan, ano ang sabi ni San Pablo sa naturang aral? Sabi niya sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23-24, "For I received from the Lord what I also handed on to you, that the Lord Jesus, on the night he was handed over, took bread, and after he had given thanks, broke it and said, 'This is my body that is for you. Do this in remembrance of me.'"
So, yun, napakalinaw mga kapatid, na utos ng ating Panginoong Hesus at itinuloy sa maraming henerasyon. Ginawang tinatawag na unbloody manner ng pag-o-offer o paghahandog sa kanyang sarili bilang pag-alala sa kanya. Iyon ang misa, no, na ipinagdiwang natin. At alam nyo ba, may hula noon pa man sa Lumang Tipan. Ano po yung hula? Sa Malakias Kapitulo 1, versikulo 11, ito ang mabasa. For from the rising of the sun, even to its setting, my name is the great among the nations, and everywhere they bring sacrifice to my name. A pure offering for the great of my name among nations, says the Lord of the host. So napansin niyo, ang sabi diyan, from the rising of the sun, even to its setting. Alam niyo mga kapatid, sa buong sanlibutan, from the rising of the sun, even to its setting, araw-araw, ang simbahang Katoliko sa buong mundo nagdiwang sa banal na misa. Araw-araw yan. At walang ibang katuparan niyan kundi ang simbahang Katoliko. Kaya mga Katoliko, mga miyembro ng simbahang Katoliko, mga kaanib ng simbahang Katoliko, palaliman natin ang ating pananampalataya. Isabuhay natin ang ating pananampalataya. Pag-aralan natin ang ating pananampalataya. At idepensa natin ang ating pananampalataya sa dami ng nagsilitawan ngayon na Katoliko lang ang pinagtulong-tulungan sa kanilang banat. Tandaan natin, ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Kaya may lamang yung pinag-aralan ang pananampalataya, isinabuhay ang pananampalataya.